Marami ang nagakalang si Jordan Poole na ang susunod na franchise player ng Warriors. Kung basketball talent naman kasi ang usapan, walang kwestiyon. May ibubuga ang bente kwatro anyos na gwardyang ito. Mula sa kanyang mga courtside baddies, pamatay na ball handling skills hanggang sa kanyang desenteng three-point bag, mabilis nakagawa ng ingay si Poole sa N B A. Pero sa kabila ng kanyang tagumpay sa prangkisa, nababalot pa rin ng kontrobersiya ang batang karera ni J P sa liga. Sino bang makakalimot sa suntok na ito ni Draymond sa kanya at ang sandamakmak na galit at muhing natatanggap niya sa mga fans at kahit mismo sa sarili niyang koponan at mga kasama? Kaya napatanong ako, deserve ba itong lahat ng batang si Jordan Poole? Magandang araw sa inyo, this is Chad T V. Tara't pag-usapan natin ang kontrobersyal na karera ni J P.
Oh, Poole had Clarkson fall down and then hit the three.
Pero bago tayo mag-umpisa, may papakilala muna ako sa inyo, ang one x bet. Tara't gawin natin mas interesting ang panonood mo ng basketball dahil pwedeng tumaya rito sa mga paborito mong koponan, kahit na ano pang liga yan. Hulaan lang kung sino ang mananalo, mag-o-overtime ba o hindi, at matsambahan mo lang ang mga ito, ay sure na ang panalo mo. Ganun lang kasimple. At lahat ng liga nandito, fiba, N B A, Euroleagues, P B A at marami pang iba. Kaya mag-register na at maglaro at gamitin na rin ang ating promo code para sa bonus sa inyong unang deposit up to seven thousand pesos. Umpisa tayo taong two thousand nineteen kung saan napili si Poole ng Warriors bilang ang twenty-eight overall pick ng N B A draft. Ilang buwan din siyang naglagay sa G League para sa Warriors pero hindi rin nagtagal bago siya naging regular na parte ng sistema ng team. Biruin niyo sa unang playoff game pa lang ni Poole noong two thousand twenty-two, nagtala na siya ng panibagong N B A record, scoring thirty points and sixty-nine percent na shooting clip at seventy-one percent from deep. Mas maganda pa nga ang debut niyang yan kumpara kay Steph, Kobe, Bird, Magic and even Jordan. Let that sink in. Sa edad na twenty-two anyos lamang, nakalebel na siya sa mga all-time greats ng N B A. Kaya kahit mismo ang Splash Bro na si Klay, naging mataas kaagad ang paghanga kay Poole. At hindi isolated ang historic na performance na yan ni Poole dahil bago pa man makatungtong ng playoff si J P, sa regular season pa lang mga halimaw na numero na ang pinoposte niya. Sa huling twenty games nga ng G S W sa eliminations, labing walo sa mga yan umiscore siya ng twenty or more points. At sa tuwing mawawala si Curry or Thompson dahil sa injury, siya ang sumalo ng responsibilidad na buhatin ng team. Patunay sa twenty twenty-two season nga naungusan pa niya si Steph bilang ang best free throw shooter sa N B A with ninety-two point five percent na efficiency. Kaya medyo nangamote man si Curry sa season na ito with less than forty percent na clip sa tres, ang produksyon naman ni Poole ang nagbitbit sa kanila patungong N B A Finals kontra Celtics na kalaunan ay magiging unang singsing ni Poole sa kanyang karera. At sa winning postseason nila ngayon, nag-average si J P ng seventeen points in fifty-one percent shooting at thirty-nine percent from deep. Dahil dito, nag-umpisa siyang gumawa ng kaso bilang ang panibagong kapatid ng Splash Brothers na si Steph at Klay. Kaya naman pagpasok ng panibagong season, tumataginting na one hundred forty million dollars na contract extension ang binigay sa kanya ng Warriors. Almost three million dollars or one hundred sixty-five million pesos kada buwan. At sa laki ng bayad na yan, sinuklian ni Poole ito ng twenty points and four point five assists per game in forty-three percent na shooting. And considering he is playing alongside two of the best shooters sa history ng N B A, that was impressive. Kaya natapos muli ang regular season na mabangong mabango ang pangalan ni J P sa liga.
Pero pagpatak ng twenty twenty-three postseason, nag-iba bigla ang timpla ng laro ni J P. Sablay dito, turnovers doon, matapos lang ang unang games ni Poole sa playoffs, samut-saring hate comments na ang natanggap niya. Hindi ko naman sila masisi dahil galing siya sa isang historic na postseason performance last year. Tapos ganito ang ipapakita niya just one season after. Ang kanyang questionableng three-point attempt sa Game one kontra Lakers, ang kanyang four points sa Game two kontra Kings sa first round, at ang kanyang fifteen combined points sa Game six at seven kontra Sacramento. Lahat ng ito naipon at nagresulta sa mabilis na pagbulusok pababa ng karera ni Jordan Poole. Ang dating hiyaw, palakpak at tiling natatanggap niya, napalitan bigla ng galit, kritisismo at muhi galing sa fans ng prangkisa. Ang kanyang inconsistency kasi hindi nakatanggap-tanggap talaga. Isang gabi i-score siya ng thirty pero sa susunod, puro turnovers at pangit na shot selection ang ipapakita niya. Kaya sa twenty twenty-three postseason, nag-average lang siya ng ten points in thirty-four percent na shooting clip at twenty-five percent sa tres. And ultimately, ang naging dahilan sa struggles ni Poole at ng Warriors in general sa nakaraang taon ay ang chemistry ng team. Dahil sa alterkasyon ni J P at Draymond noong October five, twenty twenty-two, nagkaroon ng lamat ang kanilang samahan. Na kahit mismo si Green, ay aminadong nagkamali siya sa ginawa niyang yon. At dagdag pa, ibang klaseng pressure din ang dala ng batang si Poole matapos makatanggap ng ganong kalaking contract extension mula sa Warriors. At halatang halata na nagpadala siya sa taranta, kaba at gigil sa nakaraang komperensya. Kaya matapos ang early exit ng Golden State sa season na yon, hindi na nagdalawang isip pa na i-trade si Poole papunta sa panibagong prangkisa. And syempre, much to the delight ng bashers at haters niya. Ngayon nga kasi Washington Wizards na ang kanyang nire-representa. Pero bago tayo malayo, balik tayo sa una nating tanong kanina. Deserve ba ni Poole lahat ng pagkamuhi at kritisismong natatanggap niya? Para sa akin, hindi. Nakita naman natin kung anong kayang gawin ng isang Jordan Poole sa mga unang taon niya sa Warriors. Basta focus at walang distraction, halimaw ang potensyal ng manlalarong ito. Ang kanyang creativity sa opensa at ang kanyang pamatay na arsenal sa tres ay sapat na recipe na para buhatin ng isang prangkisang opensa ang problema. At ang isyu kay Jordan Poole ay hindi naman bago at natatangi sa kanya. Tulad ng ibang batang ball dominant na gwardya, notorious talaga ang mga yan sa mga pangit na shot selections, decision making, hanggat hindi nagmamature ang kanilang karera. At para sa akin, masyado pang maaga para ikastigo si Poole dahil lang sa isang postseason na nagkalat siya at nawala ang kanyang presensya. Tandaan natin, pang limang season pa lang ito ni Poole. Bigyan natin siya ng pagkakataong i-redeem ang sarili niya. At para mas mabigyan kayo ng ideya saan nanggagaling ang optimismo ko para sa kanya, ito ang mga numerong nagpapatunay na underrated ngayon si J P sa liga. Tatlong taon consistently around seventy percent ang kanyang efficiency sa attempts around the rim. Even better sa ibang season ni Steph Curry sa N B A. Ang kanyang shooting din goes without saying na one of the better percentages sa liga. Around forty percent sa nakaraang tatlong taon. Impressive. At ang paborito ko sa arsenal ni Poole, ang kanyang shot making. Bilang lang sa kamay ang mga manlalaro ngayon sa N B A na kayang gawin ang mga ginagawa niya. Minsan lang talaga lumalabas ang immaturity niya sa loob ng court. Hindi namamasa kung pumasa man, turnover din ang punta. At madalas matawag ng ambuwaya. Pero yung mga yan, makakorek yan pagtagal niya sa liga. At kapag nangyari yon, magtutuloy-tuloy na ang naudlot na pag-arangkada ng kanyang karera. Ibang qualities ng pagiging N B A star kasi ay nasa kanya na.
Leadership, talent at kumpiyansa. At ngayong nasa Washington na siya playing with zero pressure sa balikat niya, it's only a matter of time na mag-breakout siya sa kanyang immaturity na pinakamalaking pintas sa kanya.